Pasabog ng agent ni Kai Sotto na si Tony Ronzone sa mga kumakalat na balita patungkol kay Kai, at ang SBP naglabas na ng ilang mga player na maglalaro sa Asian Games sa susunod na mga araw. While ayon sa kumakalat na balita, wala daw si Kai Sotto sa lineup ng Hiroshima Dragonflies at nabalita pa nga ito ng Tiebreaker Times kahapon, kahit nakapirma ito ng kontrata sa Japan B-League. Pero habang nagde-develop ang balitang ito ay may lumabas na pinakabagong balita na inilabas ng Philippine Star na hindi nga totoo ang balitang wala sa lineup ng Hiroshima ang ating pambato na si Kai Sotto. Kinumpirma din ng agent ni Kai Sotto na si Tony Ronzone sa Philippine Star na nasa Hiroshima pa rin si Kai at isang linggo mula ngayon ay babalik na ito sa Japan para sumali sa kanyang team. Umugong ang speculation na baka wala na si Kai Sotto sa Hiroshima matapos ang rumor na balitang baka may NBA G League o NBA na na nagkakainteres sa kanya. Nadagdagan pa ang speculation na mag-post ang tatay ni Kai ng hint na parang maglalaro ito sa affiliate ng Lakers dahil nakausap at dinalaw pa nga si Kai ng assistant coach dati ng Lakers during ng mga laro nito sa NBA Summer League. Pero as of now nga, kumpirmado nang babalik si Kai sa Japan at hindi din ito kasama sa lineup ng mga player na lalaro sa Asian Games. Ang pinaka-best game ni Kai Sotto sa kakatapos lang na FIBA World Cup ay ang laro nito sa China na naka-score ng 12 points at may 6 rebounds, habang 8 points at 5 rebounds naman at 3 blocks sa South Sudan. Samantala, balitang-balita naman ang pinakabagong inilabas na lineup ng mga player ngayon sa Asian Games sa report ng Inquirer. Kasama nga sa mga player na lalaro sina Kiefer Ravena, Scottie Thompson, RR Pogoy, June Mar Fajardo, CJ Perez, Japeth Aguilar at Jamie Malonzo. Nasa listahan din ng provisional list ng SBP sina Ange Kouame at Justin Brownlee na ayon sa mga report ay nasa desisyon pa ng doktor kung kaya na ba nitong maglaro dahil sa natamo nitong injury. Kakaopera lang din kasi ni Justin Brownlee. 7 nga sa World Cup player ang maglalaro sa Asian Games bilang core ng ating national team at aantayin natin kung sino-sino mga player pa ang idadagdag nila na malamang sa malamang galing ito sa PBA. Wala pa ring malinaw kung sinong head coach ang papalit kay Coach Chot Reyes dahil wala pang sinasabi ang SBP. Maraming pangalan ang lumalabas pero malaki ang tsansang si Coach Tim Cone ang magdadala ng Pilipinas sa Asian Games. O baka si Coach Jong Uichico. Nakadepende sa Samahang Basketbol ng Pilipinas kung sino ang pipiliin nila. Hindi nakadepende sa mga toxic na fans na ang alam lang ay mambatikos kapag natalo ang ating Gilas Pilipinas. Pero kapag nanalo ay proud na proud bilang Pilipino. Ano man ang maging desisyon ng SBP ay tanggapin na lang natin kung sino man ang papalit dahil hindi birong maging head coach sa Pilipinas dahil sigurado kahit sinong coach pa, mapa-foreign coach o Filipino coach ay may sasabihin at sasabihin ng mga Filipino fans dahil ayaw nga nating matalo sa laban.